Niyo ba, mga mahal kong kababayan, na may mga bagay na araw-araw natin ginagawa o iniinom na sa paniniwala natin ay nakakatulong sa ating kalusugan? Pero sa totoo lang ay maaaring nagdudulot ng malaking panganib, lalo na sa ating mga senior. Madalas natin iniisip ng lahat ng bitamina ay puro kabutihan na kapag uminom ka, gaganda ang pakiramdam mo at lalakas ang katawan. Pero merong isang nakakagulat na katotohanan na hindi madalas natin napag-uusapan, isang lihim na maaaring nagpapalala sa kalagayan ng marami sa atin nang hindi natin nalalaman. Nakakabahala, hindi ba? Isipin ninyo, nagpapakahirap tayong alagaan ang sarili, gumagastos para sa mga supplement, pero sa huli, baka mas nakakasama pa pala ito kaysa nakakabuti. Marami sa ating mga senior ang nakakaranas ng iba't ibang karamdaman tulad ng paglabo ng isip, hirap sa paglalakad o biglaang panghihina, at minsan ang ugat ng problemang ito ay nasa mga bagay na akala natin ay nagbibigay ng buhay. Ang masakit na realidad ay, ang mga bitaminang ito na inaakala nating kaligtasan ay maaaring siya palang nagiging sanhi na pamumuo ng dugo na nagiging daan sa mga nakakatakot na kondisyon tulad ng stroke o atake sa puso. Bilang isang doktor na nakatutok sa kalusugan ng utak, nakikita ko ang napakaraming kaso kung saan ang simpleng pagkakamali sa pag-inom ng supplement ay nagiging sanhi ng seryosong problema. Sa video na ito, tatalakay natin ang limang partikular na bitamina na sa labis o maling paraan ng paggamit ay maaaring magdulot ng pamumuo ng dugo o makasama sa ating utak at sistema ng sirkulasyon. Mahalaga ito para sa inyong kaligtasan at kapayapaan ng isip. Kaya naman, pakiusap, panoorin niyo ito hanggang sa huli dahil may isang bagay doon na tiyak na ikagugulat ninyo at magpapabago ng inyong pananaw sa mga bitamina. Ngayon, simulan na natin sa unang bitamina na kailangan nating pag-ingatan, lalo na kung kayo ay senior citizen. Ito ay ang vitamin K. Marami sa atin ang pamilyar sa vitamin K dahil sa papel nito sa pamumuo ng dugo. Ito ay parang isang repairman ng ating katawan na nagpapahinto ng pagdurugo kapag tayo ay nasugatan. Napakadelikado, hindi ba? Pero kung sobrang vitamin K sa katawan o kung umiinom kayo ng mga gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin na popular na prescription sa ating mga senior para maiwasan ang stroke, maaring magkaroon ng malaking problema. Isipin nyo, umiinom kayo ng gamot para hindi mamuo ang dugo, tapos umiinom din kayo ng supplement na nagpapabilis ng pagbuo nito. Ito ay tulad ng pagpadyak ng preno at gas ng sabay sa kotse. Nagiging magkasalungat ang epekto at sa huli, mas matatalo ang epekto ng gamot na pampalabnaw ng dugo na magpapataas ng panganib na magkaroon kayo ng blood clot. Ang blood clot na ito ay maaring maglakbay patungo sa inyong utak, puso o baga na magdulot ng stroke, atake sa puso o pulmonary embolism na pawang nagbabanta sa buhay. Hindi ko sinasabing masama ang vitamin K sa kabuuan. Mahalaga ito sa ating katawan. Ang problema ay lumalabas kapag kusa tayo nagsa-self-medicate o kapag hindi tayo kumukonsulta sa ating doktor bago uminom ng anumang suplemento. Maraming pagkain ng natural na mayaman sa vitamin K tulad ng mga gulay na madilim ang dahon gaya ng kangkong, malunggay, spinach at broccoli. Nasa repolyo, cauliflower at kahit sa atay ng hayop ay meron din. Ang vitamin K na galing sa pagkain ay mas madaling i-regulate ng ating katawan at mas ligtas kaysa sa mga high dose na suplemento. Kaya kung umiinom kayo ng pampalabnaw ng dugo at mahilig kayong kumain ng gulay, kailangan niyong makipag-ugnayan sa inyong doktor para ma-adjust ang dosis ng gamot ninyo o para malaman kung gaano karaming gulay ang ligtas kainin. Huwag basta-basta magdagdag o magbawas ng gamot o suplemento nang walang pahintulot ng doktor. Ang vitamin K ay hindi lamang isang bitamina. Isa itong critical na bahagi ng ating mekanismo sa pamumuo ng dugo at ang anumang pagbaliktad sa balanseng ito ay maaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Bukod pa sa vitamin K, mayroon ding ibang uri ng vitamin K, ang vitamin K2 na nakakatulong sa pagdadala ng calcium papunta sa ating mga buto at ngipin at inilalabas ito sa mga ugat na nagiging sanhi ng pagtigas ng ating mga ugat, isang kondisyon na tinatawag na arterial calcification. Bagaman kapaki-pakinabang ang K2, ang labis na intake, lalo na kung meron na kayong kondisyon sa puso o umiinom ng gamot, ay dapat pa ring pag-ingatan. Ang susi ay balanse at kaalaman. Ang sunod naman na bitamina na kailangan nating suriin ay ang vitamin D. Alam kong maraming sa atin ang umiinom ng vitamin D supplements, lalo na dahil sa mga benepisyo nito sa kalusugan ng buto at immune system. Sikat din ito dahil sa sinasabi nilang nakakatulong para labanan ang depresyon at mapabuti ang mood. Ngunit, tulad ng vitamin K, ang labis na vitamin D ay maaring magdulot ng problema. Kung sobra ang vitamin D sa inyong katawan, lalo na kung kayo ay umiinom ng napakataas na dosis na hindi ninyo kailangan, maaring itaas nito ang antas ng calcium sa inyong dugo, isang kondisyon na tinatawag na hypercalcemia. Isipin ninyo ang hypercalcemia, nagiging sobrang taas ang calcium sa inyong dugo na parang nilulunod ang inyong mga ugat sa calcium. Sa mataas na level, ang calcium ay maaaring dumikit sa mga dingding ng inyong mga ugat, lalo na sa mga ugat na nagdadala ng dugo sa inyong utak at puso. Kapag nangyari ito, unti-unting titigas at magiging matigas ang mga ugat, isang proseso na tinatawag na arterial calcification o hardening of the arteries.
Kapag matigas ang inyong mga ugat, mas mahihirapan ang dugo na dumaloy ng maayos at mas mataas ang posibilidad na mabuo ang mga plaque o bara. Ang mga plaque na ito ay parang mga nakadikit na basura sa loob ng tubo. Kapag nasira ang plaque na ito, maaring bumuo ng blood clot upang ayusin ang pinsala at ang clot na iyon ay maaring magbara sa daluyan ng dugo na magdulot ng stroke kung sa utak o atake sa puso kung sa puso. Kaya kahit napakasarap magpaaraw o uminom ng vitamin D supplements para lumakas ang buto, kailangan nating tandaan na ang sobra ay masama. Ang sikat ng araw ay isang natural na pinagmulan ng vitamin D at sa Pilipinas, hindi tayo kinakapos dito. Ang simple at regular na paglalakad sa umaga, lalo na bago magtanghali, ay sapat na para sa karamihan sa atin. Kung kailangan niyo ng suplemento, kumonsulta muna sa doktor. Maaaring kailangan niyong mapa-blood test para malaman kung gaano kataas ang inyong vitamin D level bago kayo magsimula ng suplemento at kung anong dosis ang tama para sa inyo. Hindi lahat ng high dose ay akma sa lahat. Ang vitamin D ay parang susing kailangan sa tamang lock. Hindi lahat ng susi ay bubukas sa lahat ng pinto. Ang tamang balanse ang pinakamahalaga para sa kalusugan ng inyong utak at puso. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ikatlong bitamina na dapat nating pag-ingatan, lalo na sa ating edad. Ito ay ang iron o bakal. Karamihan sa atin ay alam na ang iron ay mahalaga para sa ating dugo, lalo na para maiwasan ang anemia kung saan kulang ang red blood cells na nagdadala ng oxygen sa ating katawan. Totoo naman yon, napakahalaga ng iron at marami sa ating mga Pilipino, lalo na ang mga kababaihan, ang nagkakaroon ng iron deficiency. Pero tulad ng ibang bitamina, ang labis na iron ay maaari magdulot ng seryosong problema na hindi natin inaasahan at maaari may kinalaman din sa pamumuo ng dugo at kalusugan ng ating utak. Kapag sumobra ang iron sa ating katawan, nagiging sanhi ito ng tinatawag na oxidative stress. Isipin ninyo, parang kalawang na unti-unting pumipinsala sa ating mga cell at tissue. Ang kalawang na ito ay maaring direktang makasira sa mga dingding ng ating mga daluyan ng dugo, ang tinatawag na endothelium. Kapag nasira ang endothelium, nagiging mas prone ito sa pagkakabuo ng plaque na pinagmumulan ng kolesterol at iba pang taba. Ang mga plaque na ito ay maaring maging matatag o hindi matatag.
Kung hindi matatag, maaring ito ay pumutok at maging sanhi ng pagbuo ng blood clot para ayusin ang pinsala. At tulad ng dati nating napag-usapan, ang blood clot na yan ay maaring maglakbay patungo sa inyong utak at magdulot ng stroke o sa inyong puso at magdulot ng atake sa puso. Meron ding isang genetic condition na tinatawag na hemochromatosis, kung saan ang katawan ay sumisipsip ng sobrang iron mula sa pagkain. Ang kondisyong ito ay maaring magdulot ng iron buildup sa iba't ibang organ, kabilang ang puso at atay, na nagreresulta sa seryosong pinsala sa mga organ na ito. Kung hindi ninyo alam na may hemochromatosis kayo at nag-inom kayo ng iron supplements, mas pinapalala ninyo ang problema.
Kaya paano natin maiiwasan ito?
Una, huwag basta-basta mag-inom ng iron supplements kung hindi kayo iniresetahan ng doktor. Ang tamang paraan para malaman kung kulang kayo sa iron ay sa pamamagitan ng blood test na tinatawag na ferritin levels na sumusukat sa iron stores sa inyong katawan. Kung kulang kayo, saka lang kayo dapat uminom ng iron supplement sa tamang dosis. Ang pinakamaparaan upang makakuha ng iron ay mula sa pagkain. Mayaman sa iron ang mga pagkain tulad ng atay, karne ng baka, manok, isda, itlog, at mga gulay na madilim ang dahon tulad ng kangkong at malunggay. Ang mga tuyong prutas tulad ng pasas at mani ay mayroon din. Ang pagkuha ng iron mula sa pagkain ay mas ligtas dahil natural na nire-regulate ng katawan ang pag-absorb nito. Hindi ito tulad ng supplement na mataas ang dosis at maaaring maging sanhi ng overload. Alalahanin, ang sobra ay baka maging lason at sa kaso ng iron, maaaring makaapekto sa kalusugan ng inyong puso at utak. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-4 na bitamina na madalas nating iniinom, ang calcium. Napakalinaw sa isip natin na ang calcium ay mahalaga para sa malalakas na buto. At ito ay napakaimportante lalo na sa ating mga senior na madalas nagkakaroon ng osteoporosis o pagnipis ng buto. Subalit, merong isang malaking kung sa pag-inom ng calcium supplements. Kung uminom kayo ng calcium supplements na hindi balanse ang iba pang bitamina tulad ng vitamin D at vitamin K2, o kung uminom kayo ng napakataas na dosis, maaari itong maging sanhi ng problema sa inyong mga ugat at sa daloy ng dugo. Tulad ng napag-usapan natin sa vitamin D, ang labis na calcium sa dugo o ang maling pagkakapwesto ng calcium sa katawan ay maaring maging sanhi ng arterial calcification.
Isipin ninyo, sa halip na mapunta ang calcium sa inyong mga buto kung saan ito kailangan, napupunta ito at dumidikit sa dingding ng inyong mga ugat. Ito ay parang mga maliliit na bato na unti-unting dumidikit sa loob ng isang hose na nagpapatigas at napapaliit ng daluyan nito. Kapag nangyari ito, bumababa ang flexibility ng inyong mga ugat at mas nagiging mataas ang tsansa na magkaroon ng plaque buildup at inflammation. Ang mga ito ay maaari maging sanhi ng pagbuo ng blood clot na maaaring magbara sa mga daluyan ng dugo patungo sa inyong utak na nagdudulot ng stroke. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita ng mataas na dosis ng calcium supplements, lalo na kung wala sa tamang balanse sa vitamin D at K2, ay maaaring magpataas ng panganib ng cardiovascular events. Ang vitamin K2, halimbawa, ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagdidirekta ng calcium sa buto at sa pagpigil nito na dumikit sa mga ugat. Kaya kung umiinom kayo ng calcium supplements, siguraduhin na may kasama itong vitamin D at K2. Ang mga bitaminang ito ay magkakasama parang isang team na nagtutulungan para magawa ang kanilang trabaho ng tama. Sa halip na umasa sa supplements, mas magandang kunin ang calcium mula sa natural na pinagmulan. Ang mga pagkain tulad ng gatas, yogurt, keso, tofu at mga gulay na madilim ang dahon tulad ng malunggay at kangkong ay mayaman sa calcium. Kumain din ng isda na may kasamang buto tulad ng dilis o sardines dahil mayaman din ng mga ito sa calcium. Ang pagkuha ng nutrients mula sa buong pagkain ay mas mainam dahil mayroon silang natural na balanse na iba't ibang nutrients na kailangan ng katawan. Kung kailangan ninyo ng calcium supplement, palaging kumonsulta sa inyong doktor para malaman ang tamang dosis at kung ano ang mga bitaminang dapat ninyong isama para maiwasan ang anumang masamang epekto. Tandaan, ang layunin natin ay palakasin ang buto, hindi pahinain ang puso at utak. Panghuli, ngunit hindi bababa sa kahalagahan, ay ang pangkalahatang pag-iingat sa mga multivitamins at ang kaisipang mas marami mas mabuti. Marami sa ating mga senior ang umiinom ng pang-araw-araw na multivitamin sa paniniwalang ito ay isang insurance policy laban sa kakulangan sa nutrisyon. Ang ideya ay kung hindi mo nakukuha ang lahat ng kailangan mo sa pagkain, pupunan ito ng multivitamin. Sa unang tingin, mukhang magandang ideya, tama ba? Ngunit bilang isang doktor na nakatuon sa kalusugan ng utak, nakikita ko ang panganib sa mentalidad na ito, lalo na pagdating sa mga synthetic na anyo ng bitamina at ang potensyal na magkaroon ng sobra-sobrang dosis ng ilang partikular na bitamina.
Ang problema ay, ang mga multivitamin ay madalas na naglalaman ng mga bitamina na napag-usapan na natin ang posibleng masamang epekto kung labis ang pag-inom nito, tulad ng vitamin K, vitamin D, at iron.
Kung umiinom na kayo ng hiwalay na supplements para sa mga ito, o kung sapat na ang nakukuha ninyo mula sa inyong diet, ang pag-inom ng multivitamin ay maaaring magtulak sa inyong katawan sa dangerous levels ng mga bitaminang ito. Halimbawa, kung kumakain kayo ng maraming gulay na mayaman sa vitamin K at umiinom pa kayo ng multivitamin na may vitamin K at umiinom din kayo ng pampalabnaw ng dugo, lumilikha kayo ng isang komplikadong sitwasyon na maaari maging sanhi ng blood clot. O kung umiinom na kayo ng vitamin D at calcium supplements para sa buto at may multivitamin pa kayo, maaaring sumobra ang calcium sa dugo at magdulot ng calcification ng inyong mga ugat.
Ang isa pang issue ay ang kalidad at anyo ng mga bitamina sa multivitamin. Marami sa mga ito ay synthetic forms na hindi kasing absorbable o kasing epektibo ng natural na anyo na matatagpuan sa pagkain. Ang ilang synthetic forms ay maaring magkaroon pa nga ng hindi kanais-nais na epekto. Halimbawa, ang synthetic folic acid, vitamin B9, na matatagpuan sa maraming supplements ay maaring maging problema sa ilang tao na may genetic mutation na nakakaapekto sa pag-metabolize nito. Ang sobrang synthetic folic acid ay maaring magtago ng kakulangan sa vitamin B12 na maaring magdulot ng seryosong neurological damage na direkta nakakaapekto sa kalusugan ng inyong utak.
Kaya ano ang dapat nating gawin? Sa halip na umasa sa isang all-in-one na multivitamin, mas mainam na mag-focus sa isang balancing diet na mayaman sa buong pagkain. Kainin ang iba't ibang kulay ng gulay at prutas. Kumain ng sapat na protina mula sa karne, isda at legumbre. Ito ang pinakamahusay na paraan para makuha ang lahat ng nutrients na kailangan ninyo ng natural at ligtas. Kung mayroon kayong particular na nutrient deficiencies tulad ng kulang sa vitamin B12 o iron, mas mainam na kumuha lamang ng supplement para sa particular na deficiency na yon at palaging sa ilalim ng gabay ng inyong doktor. Huwag kumuha ng supplements ng basta-basta. Ang regular na pagpapa-check up at pagpapa-blood test ay makakatulong upang matukoy kung anong bitamina ang kulang sa inyong katawan at kung anong dosis ang tama para sa inyo.
Ang aral dito ay hindi lahat ng vitamin ay pare-parehong epekto at hindi lahat ng supplement ay ligtas para sa lahat. Ang kaisipan na mas marami ay mas mabuti ay hindi angkop pagdating sa mga bitamina, lalo na para sa ating mga senior. Ang labis ay maaaring maging sanhi ng mga problema sa dugo, sa ugat at sa pangkalahatang kalusugan ng inyong utak at katawan.
Ang susi sa pag-iwas sa mga delikadong kondisyon tulad ng stroke at atake sa puso na dulot ng pamumuo ng dugo ay hindi lamang nasa gamot, kundi pati na rin sa matalinong pagpili ng mga kinakain at iniinom nating supplement.
Kaya, mga minamahal kong kababayan, tandaan natin ang mga bitaminang napag-usapan natin. Ang vitamin K, vitamin D sa labis na dosis, iron sa sobrang dami, calcium na walang balance sa K2 at D, at ang pangkalahatang babala sa multivitamins. Ang bawat isa sa kanila ay may mahalagang papel sa ating kalusugan. Ngunit kapag hindi ito ginamit ng tama, maaaring magdulot ng seryosong problema, lalo na sa kalusugan ng ating dugo at ng ating utak.
Hindi ko intensyon na takutin kayo, kundi bigyan kayo ng kaalaman at kapangyarihan na gumawa ng mas matatalinong desisyon para sa inyong kalusugan. Ang pinakamahalagang payo na maibibigay ko sa inyo bilang isang doktor ay palaging kumonsulta sa inyong manggagamot bago kayo uminom ng anumang bagong supplement. Ang bawat isa sa atin ay merong natatanging pangangailangan sa kalusugan at kung ano ang angkop sa isa ay maaring hindi akma sa iba. Ang inyong doktor ang makapagbibigay ng pinakatumpak na payo batay sa inyong kasaysayan ng kalusugan, kasalukuyang kondisyon at mga gamot na iniinom. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating mga gawi ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi kailangan ng malaking pagbabago para magsimulang gumanda ang pakiramdam. Ang tamang impormasyon at kaalaman ang magiging gabay ninyo.
Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan.
Meron ba kayong mga naranasan na may kaugnayan sa pag-inom ng bitamina? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaari maging inspirasyon at gabay para sa iba. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang videong ito, paki-like naman po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan, lalo na para sa ating mga senior. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na patuloy na gumawa ng mga video na makakatulong sa ating komunidad. Mahalaga na alagaan natin ang ating sarili, hindi lamang para sa atin, kundi para na rin sa ating mga mahal sa buhay. Ang pagkakaroon ng malusog na utak at katawan ay nagbibigay daan sa atin na patuloy na magtamasa ng buhay, magbigay ng pagmamahal at lumikha ng mas maraming alaala. Tandaan, hindi natatapos ang pagkatuto sa ating edad. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong lumago, at patuloy tayong alagaan ang ating sarili. Live your best life at every age. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.